Ang bawat pangyayari ay may kalakip na buong istorya. Sa isip, salita at gawa, makakamit ang solusyon at katapusan ng bawat kwento. Ang pagkakaintindihan at pakikipag-ugnayan, taglay na kapangyarihan ng wika. Ngayong taon, ang Buwan ng Wikang Pambansa ay may temang Filipino at mga Katutubong Wika, Wika ng Kapayapaan, Seguridad at Inklusibong Pagpapatupad ng Katarungang Panlipunan.
Sa pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa, ang Ahensyang Pang-impormasyon ng Pilipinas ay nakikiisa sa pamamagitan ng patuloy na pagpapalaganap ng tama, napapanahon at kapaki-pakinabang na impormasyon. Ang patuloy na tamang paggamit ng sariling wika bilang daluyan ng kaalaman at paraan ng ekspresyon ng mayamang kultura ay mahalaga sa pagpapalakas ng mga programa tungo sa kaunlaran ng bansa. Makipag-usap, makipagtalastasan, makibahagi gamit ang sariling wika. IPAGMALAKI ANG WIKANG FILIPINO at mga katutubong wika.